Kwento at Babala.
Paumanhin po, ang nilalaman ng video na ito ay walang bahid ng pang-aalipusta sa kapwa at hindi ginawa upang suwayin ang ibang doktrina at paniniwala, kundi ang pagnanais lamang na tuklasin at ibahagi ang mga bagay na may kinalaman sa pananampalataya at pagpalaganap ng salita ng Panginoon sa paraan ng malayang pamamahayag. Sa tuwing may nangyayari na mga sakuna sa ating bansa, agad-agad ang nakikita ng mga Protestante ay dahil umano ito sa kagagawan ng Iglesia Katolika. Kung saan, sa bawat taon, ay pasan-pasan nila ang kanilang mga Diyos-Diyosan na rebulto. Ang tradisyon na ito ay paulit-ulit nilang ginamit upang sirain ang pangangaral ng simbahang Katoliko. Katulad ng isang Protestante na umano'y manghuhula, na nagngangalang Pastor Perez.
The Lord says there is worst disaster coming to the Philippines. By the ending of this October, November and December, God says worst disasters are coming to the Philippines. I saw tsunamis coming to the Philippines. I saw typhoon coming to the Philippines. And I saw more earthquakes. Very strong earthquakes, huh? This time I saw an earthquake from 8 point, from 8 upward. God says the Philippines should repent from idolatry.
Dahil sa hula na ito, maraming naniniwala sa kanya, lalo na sa panig ng mga Protestante na katulad niya. At ang kanilang madalas na sinisisi ay nakasentro lamang sa ginawang prosesyon ng mga Katoliko, partikular sa bayan ng Cebu. Ngunit ito ba ay totoo? O hanggang ngayon ba, nagbibigay ang Diyos ng kapangyarihan upang manghula tulad ng ginawa niya sa kanyang mga propeta at apostol, upang huhulaan ang anumang plano ng Panginoon para sa kanyang kagustuhan na mangyayari? Sana pagpasensyahan niyong panoorin hanggang dulo ang video na ito, upang matutuklasan natin ang tunay na dahilan kung bakit nagkakaroon ng mga sakuna, at makakuha ng kunting kaalaman upang magsisilbing gabay, at maging banayad ang pakiramdam sa tuwing may darating na banta. At ang tungkol sa mga nangyayari sa ating bansa, kung totoo bang sa Diyos ang ginawang propesya ng pastor na ito, na ngayon ay pinapaniwalaan ng maraming mga panatisismo. Ayon sa mga pangyayari na naitala sa loob ng Biblia, may mga sakuna na nabubuo ayon sa mga plano ng Diyos para sa kaparusahan sa mga kasalanan. Maraming pagkakataon na ang Biblia ay nagpapatunay na kung ang Diyos ay napupuot at nagagalit, ito ay nagreresulta ng kanyang pagpapahintulot na wasakin ng kalikasan ang anumang bagay na hindi nakalugod-lugod sa kanyang paningin. Ngunit, likas ng Diyos ang pagbibigay ng mga babala, bago pa man niya tuluyang pahintulutan ang pag-atake ng kalikasan.
Ito ay sa pamamagitan ng kanyang mga propeta. At ang mga propeta ay may mahalagang papel sa plano ng Diyos para sa sangkatauhan. Subalit ayon sa Biblia, ang gawaing panghuhula o propesya bilang isang propeta ng Panginoong Diyos ay hanggang lamang kay Juan Bautista. Sa Lucas Kapitulo 16 versikulo 16, ito ang sinabi ni Kristo: "Ang kautusan at ang mga propeta ay nanatili hanggang kay Juan lamang. At mula nooy ang ebanghelyo ng kaharian ng Diyos ay ipinangangaral sa pamamagitan na ng kanyang simbahan." Malinaw na walang nang ibang hula pa na mangyayari maliban sa ginawa ni Juan tungkol sa Mesiyas na Panginoong Hesus. Sa anong dahilan, kung bakit ang gawain bilang totoong propeta ng Diyos ay magtatapos kay Juan Bautista? Sa Ebanghelyo ni Apostol Mateo Kapitulo 17 versikulo 3, ito ang mababasa: "At nakita ng tatlong alagad sina Moises at Elias na nakikipag-usap kay Jesus." Ang pagkakataong ito ay siyang nagpapatunay na nagiging totoo ang sinabi ni Kristo na wala nang iba pang susunod kay Juan Bautista. Sa tagpong ito, si Moses ay nagre-represent sa mga batas bilang tagapadala ng mga kautusan ng Diyos. At si Elias naman ay nagre-represent sa mga propesya bilang isang propeta. Hindi naririnig ng mga apostol kung ano ang kanilang pinag-usapan. Ngunit malinaw na sa tagpo na ito, na tinawag na Transfiguration, o ang pag-iiba sa anyo ng Panginoong Hesus, ay mangyari na ang lahat na batas at kautusan ay hindi na hawak pa ni Moses, kung di nasa mga kamay na ni Kristo bilang nagkatawang tao. At ganun din kay Propeta Elias, pinapahiwatig sa pagkakataong ito, na ang lahat ng mga panghuhula at propesya ay mangyayari lamang sa pamamagitan ng Panginoong Hesus. Dahil si Kristo ay ang katuparan sa lahat ng kautusan at propesya. Ibig sabihin, na ang lahat ng ginawang kautusan at propesya ay magtatapos na sa pamamagitan ng Panginoong Hesus. Sa Juan Kapitulo 17 versikulo 4 siyam, ito ang sinabi ni Kristo: "Inihayag ko sa lupa ang iyong karangalan, natapos ko na ang ipinapagawa mo sa akin." Kaya sa kanyang kamatayan sa krus, ay ipinahayag ni Kristo na ang lahat ng kanyang gawain na kautusan at mga propesya para sa sangkatauhan ay natapos na niya. Ito ay mababasa sa Juan Kapitulo 19 versikulo 30. Ito ang sinabi: Nang matanggap na nga ni Jesus ang maasim na alak, sinabi niya, "Naganap na." Itinungo niya ang kanyang ulo at ibinigay niya ang kanyang espiritu. Malinaw na naririnig natin ang kanyang sinabi na natapos na. Ang lahat ng mga ito ay nagpapatunay na wala nang susunod pa na mga utos at hula pagkatapos ng namatay si Kristo sa krus. Maliban sa kanyang mga apostol, wala na tayong mababasa pa sa Biblia na may mga tao sa makabagong panahon na binigyan pa ng Diyos ng kapangyarihan upang gumawa ng mga hula.
At ang mga nangyayari sa mga panahong ito ay ang gawa ng kalikasan bilang babala ng Diyos sa sangkatauhan. Ngunit, ang Biblia ay nagsasabi na wala nang darating pang propeta upang gagawa ng mga hula o babala para sa anumang mangyayari. Ang paniniwala sa mga hula ay maaaring maging isang anyo ng pagsusugal, kung saan umaasa ang isang tao sa swerte, sa halip na magsikap at magtiwala sa Diyos. Ang mga taong panatisismo ay madaling mahulog sa paniniwala sa mga sunod-sunod na mga hula ng mga huwad na propeta. Ang mga panatiko ay nagwawalang bahala sa ebidensya o katotohanan na nakasulat sa Biblia. Mas pinipili nilang maniwala sa mga hula na umano'y nagkakatotoo. Ngunit hindi nila natatandaan na ang puwersa ng kadiliman ay may kakayahan na mananakot sa sinumang naniniwala sa kanila bilang mga panatisismo. Tungkol naman sa ginawang pagprosesyon ng mga Katoliko, hindi po totoo na mga Diyos-Diyosan ang anumang rebulto ng mga banal, lalo na sa rebulto ng Panginoong Hesus at Birheng Maria. Dahil ang totoong kaaway ng Diyos na mga Diyos-Diyosan ay yaong mga hindi banal na mga rebulto. Katulad ng mga rebulto ng baka, ang rebulto na ito ay nagpapatunay na kahit sa totoong buhay ay may mga baka din naman talaga. Ngunit dapat natin tandaan na wala namang hayop na nagiging banal sa kanilang mga gawain. Kaya ito ay maituturing na Diyos-Diyosan kapag ginawa upang sambahin bilang Diyos. Dito makikita natin ang totoong pagprosesyon ng mga Diyos-Diyosan, na siyang kinapopootan ng Panginoong Diyos. Subalit, ang hindi alam ng mga Protestante, na ang Diyos din ang nagtuturo kung paano gagawa ng prosesyon. Sa pamamagitan ng pagpasan-pasan sa mga banal na bagay, na pag-aari ng Panginoon kabilang na ang mga banal na rebulto. Sa aklat ng Ikalawang Samuel, Kapitulo 6, 6 hanggang 7. Ito ang tinuturo ng Diyos mismo. Pauunahin mo sa kaban ng tipan ang pitong paring may dalang mga trumpeta na yari sa sungay. Sa ikapitong araw, 7 beses kayong liligid sa lunsod, at hihipan ng mga pari ang dala nilang trumpeta. Pagkarinig ninyo ng isang malakas at mahabang tunog ng tambuli, lahat kayo'y ubod lakas na sisigaw. Sa sandaling iyon, babagsak ang mga pader ng lunsod at walang sagabal na makakapasok doon ang lahat. Ang kaban ng tipan na kanilang pinapasan-pasan ay may mga rebulto ng mga banal na anghel. At nakikita natin sa talatang ito na ang pagprosesyon ay ang paraan na ginamit ng Diyos upang lilipunan ang mga kaaway managing banta sa kanyang bayang Israel.
Sa pangyayari na ito, nagkamali ba ang Diyos sa kanyang desisyon? Samantalang, maari naman niyang agad-agad na wasakin ang mga kaaway, sa pamamagitan ng kanyang isang salita. Dito na makikita natin ang dalawang uri ng prosesyon. Una, ang paraan ng pagpasa ng mga Diyos-Diyosan na rebulto. At pangalawa, ay ang banal na prosesyon sa pamamagitan ng pagpasa ng mga banal na rebulto. At ang ginamit ng simbahang Katoliko ay sa pamamagitan ng pagprosesyon ng mga banal na rebulto ay upang pangaralan ang Diyos, at sundin ang kanyang ginawa sa panahon ng mga Israelita, upang pabagsakin ang kanyang mga kaaway. At ang mga kaaway ng simbahang Katoliko sa parte na ito, ay hindi ang paniniwala ng ibang relihiyon, kundi ang mga sakuna na nagbabanta sa kaligtasan ng bawat tao. At sa panahon na mananalo na ang pamamaraan ng Diyos, sa pamamagitan ng pagprosesyon ng mga banal na rebulto, katulad ng ginawa niya sa Lumang Tipan, ay walang pag-aalinlangan na ang ito ay magbubunga ng kaligtasan sa ibang mga nasasalanta, kahit pa man may mga bagay na napinsala mula sa nangyayaring mga sakuna. Kabilang na dito ang kaligtasan ng mga Protestante, mula sa banta na marami pa sanang mga sakuna na hindi na natutuloy. Dahil ang mga ito ay natatalo na sa pamamagitan ng pagdarasal at pagprosesyon tulad ng nangyayari sa Lumang Tipan. Ngunit sila pa ngayon ang nangangalipusta, at gustong sirain ang tradisyon na ito. At naniniwala sa mga hula na tulad sa ginawa ng pastor na itim. Subalit, ano ba talaga ang dahilan na kung minsan ay mananaig pa ang mga sakuna, kumpara sa pagdadasal ng simbahan, upang makaiwas sana sa mga ganitong mga pangyayari? Ayon sa pagsaliksik, natural lamang na mangyayari ang mga ito dahil ang Pilipinas ay nasa tinawag na Ring of Fire, kung kaya't madalas itong makaranas ng mga lindol at pagputok ng bulkan. Ang Ring of Fire, kilala rin bilang isang tectonic belt, na nasa paligid ng Karagatang Pasipiko, kung saan madalas ang mga lindol at pagputok ng bulkan. At ayon sa siyensya, ito ay may habang halos 40,000 kilometro, at lapad na umaabot hanggang 500 kilometro. Kaya naman humigit kumulang 90% ng mga lindol sa mundo ay nangyayari sa loob ng belt na ito. At tungkol naman sa bagyo, natural lamang na ang mga ito ay madalas na dadaan sa bansa ng Pilipinas, dahil ang Pilipinas ay nasa tinawag na Typhoon Belt, kung saan madalas dumadaan ang mga bagyo na nabubuo sa Karagatang Pasipiko. Ang mainit na tubig ng karagatan ay nagbibigay ng enerhiya sa mga bagyo, kaya't madalas itong lumakas. Ang Typhoon Belt ay isang malawak na rehiyon sa kanlurang bahagi ng Karagatang Pasipiko kung saan madalas nabubuo ang mga bagyo. Tinatayang sangkatlo ng mga tropical cyclone sa mundo ay nabubuo sa rehiyong ito.
Kaya umaabot sa 20 bagyo ang pumapasok sa Philippine Area of Responsibility bawat taon, at mula 6 hanggang 9 sa mga ito ay naglalandfall. Kaya may mga pagkakataon na mas lumalaki ang banta ng masasamang panahon, at magdulot ng panganib, at mangyayari ang mga sakuna. Subalit ang mga ito ay hinding-hindi nangyayari dahil mayroong naniniwala sa mga hula-hula, kundi ito ay nagpapahiwatig na ang lahat ng bagay ay mangyayari sa kanyang panahon. At ang likas ng panahon na tulad nito ay normal lamang ayon kay Kristo sa Mateo Kapitulo 24 versikulo 7. Ito ang mababasa, sapagkat magdidigmaan ang mga bansa at mga kaharian. Magkakaroon ng taggutom at paglindol sa iba't ibang parte ng mundo. Ngunit, para sa mga panatisismo, tandaan natin, kahit ang demonyo ay hindi natatakot sa Diyos na humarap at makikipag-usap. Ngunit pag ang Diyos na ang nagagalit, ang demonyong ito ay parang mamamatay sa takot. Dahil kapag ang Diyos na ang nagagalit, kahit anong uri ng kalikasan na sana walang isip, at hindi marunong umiintindi, ay parang nagkakaroon ng utak, upang susunod sa Diyos na gawin ang mga bagay na hindi natin magugustuhan. At walang iba na makakapagpahihinto nito kundi ang Diyos lamang. Kaya mas mainam na magkakaisa na lamang sa pagdarasal, upang masugpo natin ang hindi inaasahang pangyayari, katulad ng pinsala na ginawa ng mga bagyo. At sa kabuohan, dapat din nating tandaan na may malaking pagkukulang ang ating pamahalaan sa panahon na ito. Ang mga bagay na napinsala ay nagpapatunay lamang na isa itong panawagan at babala, na dapat baguhin na ang pamamaraan ng bawat ahensya ng ating pamahalaan laban sa katiwalian nito at hindi ang pamamaraan ng Simbahang Katoliko. At sa wakas, tayo din naman ang masisisi kung bakit hindi natin naiisipan ng wasto kung sino ang mga dapat nating iboto sa panahon ng halalan. At naging leksyon ang mga ito sa bawat politiko na sana ay maninindigan na sa kani-kanilang mga pangako, at makikiramdam sa mga individual na biktima ng mga sakuna. Na dahil sa pagkukulang ninyo, ay nangyayari ang mga ito, at tuluyang naniniwala na ang mga tao sa mga hula-hula. Sana po kahit kunti may napulot tayong aral sa video na ito. Ito po si Kuya Tem, ang inyong lingkod sa pangalan ng Ama, ng Anak, at ng Espiritu Santo. Maraming salamat po sa inyong panunood.